Mga kapatid, ito po yung malaking problema namin dito eh, na hanggang ngayon hindi pa ginawa ng barangay. Uh, mabuti na nga lang gumawa itong ng bahay dito. Yan, tinatambak yung mga panambak dito sa gilid para, para lang kami makatulay. At papakita ko po sa inyo kung gaano karumi, kadugyot na dito sa gilid ng bahay namin na inuupahan. At hindi pa rin ginawa ng taga-barangay. Yung lusutan kasi ng tubig yan ay P V C laang, nabarahan ng P V C. Kahit anong sundot namin, hindi na ma, hindi na makalabas ang tubig dahil puno na ng basura eh. Nung paglakas ng ulan, nung tag-init pa, wala pang ulan, lagi namin sinusundot yan dyan. At makita nyo po ang likod nito. Papakita ko po sa inyo. At baka naman, Barangay Ibayo Tipas, Kap, ano na to? Papakita ko po sa inyo sa likod kung gaano ka rin kadugyot. Ayan po ang likod. Oh, gaano karumi yan. Nilagyan ng harang dyan dahil ito daw kanal lang yan ay sa Pasig. Isa ko pa to ng Taguig. Dapat doon sila sa may tulay nag ano doon oh. Doon dapat sila nagharang. At ayan ang likod ng bahay ko. Ayan, napakarumi. Ano na bang nangyari sa kapitan namin dito? Kap, gawan mo naman ng aksyon ito. Ano, likod ng bahay namin. Ito ang gilid. Ayan. Tagos yan dito. Tapos P V C lang nilagay. Nangyari is buhay natin ito. At shout out po sa kapitan ng Tipas Taguig.